O mga parekoy, mga ni sila nakagubot sa tagaan sila sa ka oras para makaadto silang mga balay para makakuha og mga gamit. Mao ni sila karon. Tagaan sila sa ka oras. Sa ka oras nga palugit. Para makaadto dito sa kuan sila mga panimalay para makakuha og mga gamit. Guide sila sa mga pulis. Parang ginaganay na magdinaliay jud ni sila karon.
Welcome Masara.
Ka oras na may hatag sila ha. Ano lang makakuha sila mga gamit na nabilin. Oh. Guide na sila sa mga pulis, tagaan sila kuan.
Pangan.
Oh.
Pangan.
Mga sila karon. Mga parekoy na sa oras sila palugit para makakuha og mga gamit. Instruction na sila tagsa-tagsa ka mga kuan. Guide nila nga pulis. Oh, God bless, God bless. Ano sila karon? Mo ni karon. Tagaan. Sabay na lang po kunin sila ha. Tagaan na sila mga kuan. Sabay na lang. Tagaan lang isa ka oras para makuha sa mga gamit sila mga panimalay, mga parekoy. Sabay na lang po ko. Sa ka oras ang palugit, mga parekoy. Tanaw lang po ko sa area, mga parekoy, atong tanawon kung saan yung mga kahimtangan karon. O mo ni mga balay, mga parekoy, kani sila di sa may barangay Mainit. Mo ni siya. Padulong kini sa mga relocate yun tanan diri mga balaya ni diri. Ni diri mga balaya. Kani nindot pa kang balaya ko.
Restricted area pa diri, mga parekoy. Ano diri? Di pa basta-basta pasudlan. Ano diri? Mga simbahan sa Barangay Mainit kani diri. Mga simbahan. Ganda pug mga balay diri, mga parekoy. Oh, mo ning dalan ni, mga parekoy, yani nakon sa baha, nakankan. Yung dalan padulong sa Barangay Mainit, parekoy, gikan diri. Hinoon na hinlo-hinlo may diri, mga parekoy, kay na may nag-rescue dito. Hinluan na lang pong dalan kay in case og may makuha na mga buhi man or kay nalawas, dali na ka makadagan ng mga sakyanan. Kato dati pa, mga parekoy, iban man sa diri, grabe kay bato. Di basta-basta makagi mga motor, sa pagmotor, mga parekoy. Grabe kayo kaning mga batuhan ni kani, napara sa mga tunga-tunga ng mga parekoy kaning mga bato diri. Karon nilang hinluan kay in case og emergency na makuha nga buhi man o patay nga lawas, dali ra sila makadagan na yun. Pagkakaroon, mga parekoy, nagpadayon gyapon ang operasyon sa pag-rescue sa wala pa na makita sa pagkakaroon. Morning kabalayan diri sa Mainit, Barangay Mainit, mga parekoy, kani. Diri. Morning diri. Morning simbahan sa Pentecostal, mga parekoy, kana dira. Yes po. Mga balabay, ganun dati, parekoy, grabe mga bato ni diri, mga parekoy. Kanina pa sa mga tunga ng mga batuan niyo, mga sa dalan. Ito sa basta-basta magyan. Hintahan lang karon kay mahinlo lang, mga parekoy. Surbi ta diri kadit, mga parekoy. Ngayon makibalita ta diri sa lain. Kuan dapita. Ang kulan na. Biyahay. Ito, sabay na ko sa sir. Kato dito. Kato, sir. Oh. Oh, sir. Muna kahimtang karon, mga parekoy. Tatay. Dali pud tawag pa makakuha sa mga gamit. Mga parekoy.
Luoy kay mga situation sa mga balay, mga parekoy. Ang good, mga parekoy. Kag mga balay dagko ay mga bato, mga parekoy. Mga balay, mga parekoy. Mga situation karon, mga parekoy, mga balaya karon. Karon morning boundary diri karon sa Masara ug Mainit pa, mga parekoy, kami diri. Mga diri. Morning boundary, mga parekoy, mga barangay Masara. Ano? Oo, mga luoy kay mga baboy yan yun. Mga pare baboy din, mga parekoy. Luoy ito kayo. Ang kahimtang niya, mga parekoy, sa boundary. Oh. Mo ni lang din. Boundary ni sa barangay Mainit Masara. Mga parekoy kani. Mga balayan ni diri. Yun, lipay kay mga iro, mga parekoy. Basta lipay sa mga iro, mga parekoy. Abot tayo diri bunbon, parekoy, balas mga bato. Abot tayo diri. Mga sitwasyon diri, mga parekoy, mga bato balas na diri. Abot na diri oh. Diri dapita. Mga parekoy. Yan ta basta-basta kasulod to, mga parekoy. Mga parekoy. Uy, kay situation na yan mga parekoy. Malit ko. Hindi na kita mga ito, mga parekoy, restricted area lang dito, mga parekoy, na yung mga trabaho dito. Yung karong sitwasyon dito rin. Abot yun diri, dako-dako diri nga kon, mga parekoy. For down mo ning klase sa mga bato. Yuta, mga parekoy, mo ni klase nga tabon sa tao, mga parekoy, mo ni. Awa. Sa patayon siya nga mga bato, parekoy, gaan man ni siya mga bato, mga parekoy. Pero mo musurop siya kuan tubig mo nang bugat kayo. Kani mga parekoy, mo ni mga balas. Murag balas sa sapa. Yung sitwasyon, mga parekoy.